Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, rider na binaril sa road rage sa Antipolo pumanaw na. Mga pulis na umaresto sa tumakas na suspect binigyang parangal ng PNP. Marine Exercise 2025 ng Philippine at US Marine Corps nagsimula na. Heat index sa apat na lugar sa bansa posibleng pumalo sa danger level ngayong araw.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Antipolo City Police na pumanaw na kagabi ang 52 anyos na lalaking rider na isa sa mga binaril ng nakaalitang driver ng SUV sa San Jose, Antipolo City noong Linggo. Dahil dito, ayon kay Police Chief Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, ia-upgrade ang kasong 3 counts ng frustrated murder na unang isinampa laban sa suspect. Naharap din ito sa kasong paglabag sa election gun ban. Tatlong iba pa ang sugatan sa pamamaril, kabilang ang anak ng nasawing rider at ang live-in partner ng suspect na aksidenteng nabaril nito. Kaugnay nito, humingi ng paumanhin ang 28 anyos na suspect na si Kenneth sa kanyang ginawa. Giit niya, self-defense ang kanyang pagpapaputok ng baril matapos siyang pagtulungang bugbugin ng mga nakaalitang rider. Samantala, personal na ginawaran ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ng medalya ng kagitingan ang walong pulis na tumugis at umaresto sa suspect matapos itong tumakas mula sa crime scene. Nagsimula na ang Joint Marine Exercise o MAREX 2025 sa pagitan ng Philippine at US Marine Corps sa 1st Marine Brigade Headquarters sa Camp Iranun, Barira, Maguindanao del Norte kahapon. Ayon kay 1st Marine Commander Brigadier General Romulo Quemado II, kabuuang 480 na Marine personnel at iba pang security forces ang kalahok sa pagsasanay na tatagal hanggang April 11, 2025. Bukod sa Philippine at US Marines, ilan pang sangay gaya ng Philippine Army, Regional Mobile Force Battalion ng PNP, Philippine Coast Guard at Marine Reservists ang bahagi ng training. Layunin ng MAREX 2025 na iangat ang kakayahan ng mga kalahok, partikular na sa tactical operations. Tampok din ang Joint Littoral Live Fire Exercise at Amphibious Assault Operations na kritikal na parte ng counter-landing at coastal defense. Mabusising dinisenyo ang pagsasanay para palakasin ang seguridad at operasyon sa Joint Task Force Central's Joint Operational Area. Apat na lugar sa bansa ang inaasahang makararanas ng danger level heat index ngayong araw, April 1, ayon sa PAGASA. Posibleng pumalo sa 46 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa Dagupan City sa Pangasinan, 43 degrees Celsius naman sa Iba, Zambales at Virac, Catanduanes. Maaari namang umabot sa 42 degrees Celsius ang mararamdamang init sa Butuan City sa Agusan del Norte. Maituturing na nasa mapanganib na lebel ang init kung ang heat index sa lugar ay naglalaro sa 42 hanggang 51 degrees Celsius na maaaring magdulot ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Kahapon nang muling umabot sa 48 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan, habang 38 degrees Celsius ang naitala sa bahagi ng NAIA sa Pasay. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.